Natin to dahil there are uh, political angles involved. But obviously, ang uh, sistema po ng governance natin dito sa Philippines, we are government of laws and not of men.
Mm. Mm.
Kaya dapat po lahat ay may batayan or basihan. Mas nangibabaw po ang uh, ang uh, textual na pag-unawa nila sa kapangyarihan ng ng uh, Supreme Court kaysa doon sa mga uh, minority na bumoto na teka lang muna, uh, kalmahan natin dahil may pending na M R. Both sides, actually, they are acceptable.
Mm.
However, yung Senado na nag-convene kahapon, plenaryo po iyon, uh, numbers game.
Mm.
Kaya kung mas mas marami ang uh, ang bumoto doon sa motion or itinalo ang motion, yun po ang masusunod. Although may mga perspektibo na nakakalungkot din. A- ako personally, progressive kasi ang approach ko. I would have wanted it the other way, yung i-defer muna.
Mm.
Kasi nga naman, it makes sense na since nagpakomento ang uh, Korte Suprema, ang uh, perspektibo nun ay hindi pa tapos ang laban.
Mm.
Although, na meron din naman kasi ginamit doon sa decision na immediate ang character or immediately executory yung uh, nature ng ibinaba nilang decision.
Yes.
Kaya kung archive ang uh, term na ginamit nila, hindi yon equal sa dismissal. Tayo din po sa korte, kapag po in-archive, temporarily lang, dyan muna, itatabi lang natin.
Mm.
However, pwede natin siyang buhayin. As to the the possibility na mabuhay yan, I don't think so uh, with the numbers na nakita natin kagabi.
Mm. Okay. So, attorney, right now po kasi, marami po tayong mga uh, legal luminaries, no? Na napakasimple lamang. Na of course, alam naman po natin, Supreme Court, the final arbiter ng mga legal problems po natin dito naman po sa itong bansa. Na which is, nagsalita na po sila, nagsabi na ito nga po ay unconstitutional, null and void, ab initio, na invalid from the beginning. So, at uh, may sinasabi pa po na ilang pong mga uh, at pati yung pong ano, yung pong uh, desisyon na ay medyo nagkaroon lang po ng mga ay yung pagpapaliwanag, uh, ito pong si Associate Justice uh, Leonen na medyo na- nagpangaral pa dito po sa mga ano mga siguro mambabatas po natin. So, sa tingin po ba ninyo na may pagkakamali? Kasi unanimously, uh, attorney, binanggit natin kanina yung Philconsa, iba po yung kanila pong nais. May mga mga daw po mga baka magkaroon to ng di magandang precedent sa, sa mga susunod po na kalintulad po na kaso, attorney.
Hindi ko gagamitin yung salita na nagkamali, pero na, na, na confused lang ako kung bakit ibang-iba <laughs> ngayon itong itong uh, idinagdag kasi nila yung guidelines eh. Dumami, dumami. Yun ang ang uh, landscape natin ngayon.
Mm-mm, mm-mm.
Ang impeachment, nadagdagan yung yung guidelines nila na tingin ng mga conservatives or ng mga constitutionalists, yung mga former justices, ay wala dun sa teksto ng ng uh, Constitution. Kumbaga, in-expand.
Mm-mm.
Yun ang version nila. Ako din naman, I would say really na uh, hindi ko ina-expect, ganun na lang, hindi ko ina-expect palagay ko sa Supreme Court na magiging unanimous yung decision. But I would really say na in the spirit of fairness, sana prospective yung application. Kasi we were operating under previous jurisprudence nung time na naisampa yan, na ginagawa itong uh, impeachment complaint na yan. And yet, here comes the Supreme Court saying na it's null and void. But then, we, we respect and uh, submit to the decision of the Supreme Court, hindi dahil blind tayo, kundi yun so far, yun so far ang kanilang standing.
Mm-mm.
Pero may hope pa sa possibility na mag-reverse sila again kung i- i- i-reverse nila ang sarili nila sa M R na ito. Kaya talagang aabangan natin.
Mm. Attorney, ano po ba yung uh, binabanggit po na doctrine of operative facts na dapat daw po pairalin po ito? Na yan po yung punta, o punto argumento po ng uh, Philconsa na which is ay dapat po nga kilalanin po yung legal po na epekto yung pong uh, nasabi pong uh, na, na pag-file po ng uh, nasabi pong ng House of Representatives.
Correct. Okay, an unconstitutional act or an unconstitutional decision, okay, or or uh, political na na action ng isang branch or instrumentality, it confers no rights, it confers no privileges.
Mm-hmm.
It's as if inexistent. Yun ang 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 uh, epekto therefore nun, walang karapatan or pribilehiyo dapat diyan. Ang doctrine of uh, yung doctrine na yan, dapat kilalanin natin prospective na lang.
Mm-mm.
Okay? Kasi paano yung mga building, halimbawa lang naman, uh, situational para sa benefit ng publiko. Pag deklaradong unconstitutional ang uh, isang batas na nagsasabi na mag-create ng building, so and so, or proyekto na, halimbawa yung P D A F na i-declare na unconstitutional yan.
Yes, yes.
So paano yung mga tulay, mga kalsada, mga paaralan at infrastruktura o mga pondo na na-disburse dyan? Ano, sisirain din natin? Hindi, kasi unfair yun. Kaya yung doktrina na yan ang magpe-preserve.
Mm-mm.
Okay, unconstitutional yan, pero i-preserve natin yan. Okay, and we look forward na eto, moving forward, yung mga similar action na gagawin ninyo, unconstitutional na yan, huwag nyo na yan uulitin. Kaya really talagang uh, unfair kung sakali na uh, paatras yung application. Yun yung hope ng other school of thought na nagsasabi na sana naman prospective na lang.
Mm-mm.
Mm-mm. Okay. Attorney, meron po bang tinatawag na sort of maling interpretasyon sa naging decision po dahil yung pong binabanggit po kasi na one-year bar rule na nakasaad po sa ating naman pong konstitusyon na, na yung pong mga first and to third na reklamo ay hindi po naumpisahan pa diyan mismo sa may House of Representatives. Ah. Pero yung fourth na uh, impeachment complaint, yan po ang uh, kinuha ng nasabi naman po nga mga mambabatas. Of course, alam natin, December pa lamang nag-file na sila and then uh, February, uh, dyan na po naipasa po at inakto na nagkaroon ng, two, ng uh, one-third, uh, more than one-third vote uh, ng mga mambabatas. Uh. So, meron po ba ang pwede na kahit, uh, sabi nila, kapag nag-file ka na, ay steady na po na dapat yun na yung una na kahit hindi po na hindi po na uh, naupuan lamang or hindi po na i-agenda or kaya po ay hindi po na i-bigay po sa Committee on Justice uh, yung pong impeachment uh, complaint po sa uh, sa, sa House, uh, sir.
Ah, sa akin, no, kapag kasi ang ang ah, int- ang interpretation ay one year bar rule nagbibilang once na may nagsampa.
Mm-hmm.
Eh paano kung unahan unahan tayo ng mga kaalyado niya na putyo-putyo ang yes, putyo-putyo ang ginawa o hilaw <laughs> or paano ba to, ah, hindi maganda.
Bogus, ng mga bogus. Mm. Mm.
Dapat yung sana sana lang naman yung one year bar rule, tignan natin sa perspektibo na kung kailan talaga siya, kung ano yung huling inaksyonan.
Mm-mm.
Kasi paano kung may sampo na nag-file? Ang pinakamaganda doon sam, yung yung nine or ten kasi ah kombinasyon siya ng mga nauna.
Mm-mm.
So mas maigi sana na ah, yung interpretation ay yung one-year bar rule from the refer uh, reckon siya sa pagka-refer din sa Committee on Justice kasi yun yung official act eh. However, parang may ibang nakitang anggulo ang ah, Korte Suprema na talagang definitely landmark decision po ito dahil binago po niya yung landscape ng ating ah, jurisprudence.
Mm-mm. Mm, so magiging president uh, magiging precedent po 'yan sa mga susunod na rin po, attorney, kasi nangyari na po eh, ito eh na yan po yung parang nagiging alalahanin ngayon ah, ng ilang pong mga framers of our Constitution dahil sila mismo nagsulat, parang iba ang naging naging uh, tawag dito, naging pasya or naging uh, uh, tawag dito yung uh, parang uh, in mga tatawag po doon parang naging pag-apply po, attorney.
Correct yung outcome. Yes.
Mm.
Until and unless na-reverse ng Korte Suprema ang kanyang ah, desisyon, ito po ang mananatiling ah, precedent natin or ah, susundan na basehan. Kaya abangan natin sa February twenty twenty-six, matutupad na ba ito ng House of Representatives or baka mag-iba ang ihip ng hangin at muling mag-unite ang Uniteam, so mawala, mawala na sa eksena tong ah, uh, impeachment uh, call na ito.
Mm. Mm. Oo.
Pero sa akin, nakakalungkot dahil yung accountability talaga eh. Kaya naman, ilulugar na lang natin sa tamang proseso.
Yes.
Sige, su- su- aabangan natin ng February twenty twenty-six.
Mm.
Pero uh, dapat sana yung mga ta- mga uh, congressmen natin sa House of Representatives, i-observe na nila sana yan kasi sayang yung effort, resources ng gobyerno at uh, yung yung panahon na ginugol sana nila sa lawmaking, napunta tuloy sa impeachment only to end up nga nga tayo.
Mm-mm.
Kaya sana uh, pakatutukan na nila yung mga guidelines na ibinaba ng Korte Suprema.
Mm. And uh, sir, meron po bang mga naging uh, kaso na na unanimously na decision po ng uh, en banc ng Korte Suprema na na-reverse pa po ang uh, naging kaso po na ito, attorney?
Yes, interestingly, may dalawa, no? Yung una, yung Labugal Bilaan, uh, few months later, talagang ni-reverse nila eh. Uh, hindi din po yan imposible. Sa amin din po sa law practice, no? Sa trial courts, yung akala namin na na hindi na namin mapapabaliktad, pero ginawa na lang natin yung best natin sa motion for reconsideration or sa apela man, uh, nababaliktad.
Mm-hmm.
Uh, ma- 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 magtiwala po tayo sa uh, integridad ng ating mga hukuman. Uh, definitely basta back up lang yan ng uh, facts at ng batas, maipaliwanag lang natin yung mga hindi klaro.
Mm-hmm.
Uh, sana, sana may hope na mag, mag-reverse. Although, hindi din natin mabiblame kung hindi sila magre-reverse kasi baka walang bago, walang bagong argumento, walang bagong ebidensya na magka-clarify dun sa uh, existing nilang desisyon.
Mm-hmm. With this uh, decision ng uh, Senado bilang isang impeachment court na hindi na ngayon magiging impeachment court kasi naka-parking na ito or nakagarahin na muna ito pong uh, impeachment, uh, masabi natin this is a win for Sara?
Uh, siya ang nakascore sa, sa moment na to. And of course, ang taong bayan na sumuporta sa kanya kasi they were banking on uh, the hope na pinopolitika lang daw siya, so and so.
Mm-hmm, mm-hmm.
Sa amin naman, sa atin naman, or, or sa mga others din naman, yung accountability talaga eh. Remember, taxpayers ang uh, involved dyan, tayo, nagpapakahirap tayo dito.
Mm-hmm, tama.
Linawin lang, wala tayong sinasabi. Remember, accusation is not equal to guilt.
Yes, yes. Mm-hmm.
Okay? Lilinawin lang po, eh, wala naman pong masamang maglinaw kung nailagay sa tamang proseso.
Mm-hmm. And uh, bilang isa pong uh, parang tayo po, uh, isang student of law, ay tayo po ay tumututo sa mga batas po na which is uh, sa nakita po ninyo na talagang may mga pagkukulang uh, or kaya po yung due process hindi po nasunod uh, uh, with this uh, impeachment uh, case uh, with uh, V P Sara. At uh, binanggit nga po ni Senador uh, ang uh, Senate President na parang nagamit ito at uh, nagpaggamit ang ilang kongres- kongresista for this uh, political career ng uh, ilan po, attorney.
Ah, yan, may balita pa nga ako, may meron meron daw ah, reward sa pipirma or something like that.
Yes, yes.
Eh, again, kan- kanila galing yun na ah, kung may political angle ang ah, impeachment, hindi natin masisisi dahil mga political animals yung yung branch ng ng gobyerno na naatasan doon.
Mm. Yes, yes.
Kaya ibinalanse ito sa legal or justiciable side ng ah, Supreme Court. Ah, dito natin makikita na when the Supreme Court, okay, uh, tries to protect the Constitution, it does not assert its judicial supremacy. Rather, it asserts constitutional supremacy.
Mm. Mm.
High or low, kahit sinong opisyal, ang Constitution po ang ating ah, gold platinum na batas na hindi sana natin i- i-defy un- until and unless Supreme Court reverses itself.
Attorney, I'm just curious uh, with uh, our uh, bright mind, uh, mga framers of uh, Constitution, with our former Chief Justice uh, and mga Senior Associate Justice, mga retired, uh, and then uh, iba't iba yung kanilang interpretasyon uh, with this uh, kind of case. Uh, at pa na rin po ng ating pong, uh, of course, nasa Supreme Court ngayon, uh, at may mga ilan ay talagang, uh, ewan mo natin, napak- napakahirap po bang uh, uh, intindihin ang ating pong uh, konstitusyon? Napakahirap po ba? Eh paano si Juan de la Cruz na mga tayo ay pag mga sa, sa layman natin minsan talagang nais na ipa, ipaliwanag paano pa nila maintindihan pong batas kung ito pong mga legal luminaries po natin iba-iba yung kanilang pong uh, perspektibo or stand doon mismo sa kaso. Ah, how's that po? Uh, medyo I'm just curious po, attorney, or meron lang pong something na mga personal interest uh, with this uh, this uh, decision po, attorney.
Ideally po talaga, ideally, ang Constitution should be interpreted dun sa verba legis, yung, yung textual na kung ano, kung ano yun.
Mm.
Pag sinabing A B C, A B C yan, hindi yan X Y Z.
Mm.
However po, meron din po kasing mga ibang ah, patakaran o alituntunin sa pag interpret ng batas. Kaya po, meron pa po talagang subject kami na ganyan eh, yung statutory construction.
Mm.
Ma meron po talagang art and science ng pag-interpret ng, ng ah, batas. Ka- Pero that doesn't mean na minamagic namin ang batas. Meron lang talagang ah, proponent ng ganitong perspective. Meron din namang hindi naniniwala doon. Ang labanan na lang dyan is numero. Kasi remember, fifteen sila or kung may nag-inhibit, hindi bumoto.
Mm.
Ah, panahon din eh. Tignan mo din yung, yung situation. And more than that, yung mga nababalitaan siguro nila na na minadali daw, daw di umano.
Mm, mm.
Kaya kaya ilagay din po yun sa decision. And allegedly meron meron po talagang ah, ah, tawag dito, footnote or basis daw ang Supreme Court sa decision, sabi ni Justice Carpio na ginamit daw na reference ay news, news article. Eh kung sa akin lang, hearsay yun na, hearsay yun.
Mm, yes, yes.
Pero anyway, kung judicial notice naman na talagang minadali, Baka yun ang naging basihan ng ah, Korte Suprema. Kaya po sa ating ah, mga listeners dyan, baka akala po ninyo ay binabalahura natin ang batas. Ah, pasensya na po kayo kung kung mahirap po ang pagla- makipaglaban sa sa may kalaban, lalo na pag korte yan.
Mm-mm.
Yan din po ang ah, hindi naman sa frustration ko, pero isa sa mga risks ng pagiging abogado, yung alam mo naman na nasa tama ka, pero baka may mas tama sa'yo or may mas interpretasyon na kakatigan ng korte.
Mm-mm. Oo nga po, attorney, parang ako rin po ay nagbabasa po ng mga ilang po nga mga uh, opinion ng, ng, ito, ng ating po nga mga uh, constitutional lawyer, analyst, uh, at pati rin po mga abogado, mga uh, dating chief justice. Uh, parang iba-iba at may mga punto de argumento po sila na pati tayo na nagbabasa ngayon, nalilito na kung ano po ba ang totoo. Kaya paano pa po yung ating mga kababayan na mga andyan lamang po sa gilid na paano natin i-explain sa kanila? Kaya siguro, eh, pag i-interview natin sila, a man on the street interview, ano pong masabi niyo sa naging nangyari? Eh, wala silang alam, kundi ang alam nila, mag- mabuhay na lamang. Eh, mahirap kasi pag ganyan. Uh, ewan ko natin, attorney, uh, with this kind of situation, medyo, uh, I'm just, I'm just uh, curious at na, na naguguluhan na uh, with the, the, the terms and the nangyari or sa, siguro, the political circus uh, na meron na lang po tayo, attorney.
Yes, uh, yun din ang ah, problema ng ng iba na medyo hindi pa sumusuko. Kaya ito, at talagang aabangan ko din yung M R. Ah, on on a lighter note, ang ang good news naman diyan, eh after all nitong mga away na to, pag ah, talagang kung ano yung magiging resolution ng Korte Suprema, that should settle everything.
Mm-mm, mm-mm.
Otherwise, wala nang kwenta ang ah, checks and balance tsaka rule of law natin.
Mm-mm.
So sa mga laymen natin diyan, um, yung yung Korte Suprema natin ngayon, um, nagpakomento, abangan natin kung ano yung magiging appreciation nila dun sa mga bagong dating na, na comments ng House of Representatives and Senate. At uh, magtitiwala po tayo sa institusyon.
Mm-mm.
Medyo may mga hindi papabor, pero after all, may constitution po tayo at uh, yun yung guideline, yun yung parameters na susundan muna natin.
Mm-mm. So, ibig sabihin po na ating pa rin na-observe po yung check and balance ng ating naman po uh, uh, gobyerno po, attorney. And nabay, nababasa rin po tayo parang uh, ito pong mga ilang pong kongresista ay gustong atakihin po ito pong mga uh, justice uh, for mga impeachment na naman po, kagaya with nangyari po kay Corona, ng mga iba pang mga uh, Davide, uh, na dati po ay talagang kung hindi nila gusto, eh, eh impeach, maghanap ng butas. Pang ano pong mahanap ng butas, uh, <laughs> attorney? Parang yun ang nagiging uh, pang-blackmail sa mga ito?
Um, kinakabahan tuloy ako dyan, pero kung titignan din, buhay na buhay talagang demokrasya, no, nagfa-function yung checks and balances natin.
Mm.
Merong, nag, merong ganyang mga pahayag sila na sige, impeach din namin kayo, so and so.
Mm.
Pero ah, hilaw pa, premature pa yung mga yan. Baka masama lang yung loob nila nung time na yon.
Yes, yes, yes. Mm.
Ah, kaya lang kasi na sa sakripisyo yung priority na legislative agenda, yung yung tutukan natin itong mga pending bills, mga problema ng lipunan, ah, natatabunan tuloy yung mga pressing matters dahil sa mga ganitong kalalaking ah, ah, public interest issues.
Yes, yes.
Ah, nadadivert yung attention ng ating gobyerno sa pag-assist o pagsaklolo sa mga kababayan natin o sa pagpapaunlad ng ating lipunan.
Mm. Mm, yes, ah. And isa nga po sa mga dapat tutukan yung pong investigasyon doon sa may flood control project, mga ghost sa project na binanggit po natin po nga presidente po ng attorney na yan ang unay ng ating mga bata sa. Pero with that, attorney, baka meron kayong mensahe po sa po mga kababayan na at napakaganda po nga uh, usapin ng ating naman pong uh, naibigay uh, para maliwanagan po ang ating po mga kababayan na nakikinig po ngayon uh, with this nangyari pong uh, session kahapon sa Senado po, attorney. Any message po, sir?
Ah, masaya po ako na nababasa yung mga comments ng mga netizens, ah, actively participating sila, no. Ah, maganda dahil nasa democratic country tayo, pero isipin nyo kung wala tayo sa democratic country, wala tayong social media, so and so.
Mm. Mm, mm, mm.
But please keep your co- comments naman. I-tone down nyo naman yung wala naman sanang libelous doon or wala naman sanang ah, maling akusasyon doon.
Yes.
Magtiwala po tayo sa batas at hustisya natin dahil hindi lang po kayong nagmamatyag, kami din pong mga abogado, mga journalists natin, mamamahayag, nakatutok po tayo basta fact-based, may basihan sa batas at uh, naaayon sa tamang proseso at protocol. Uh, sana manaig po ang tama. Hindi man natin alam kung ano talaga pa ang tama, pero definitely may mga guardians po tayo ng Constitution at uh, kailangan po natin kasing ilaban yun or else mawawalang bisa po ang uh, covenant natin with the government, which is the Constitution. Yun lamang po para sa number one most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo.